Hi mga be, for today's mini vlog nga, eh kakatapos ko nga lang maglaba ka, ayan, pinalitan ko na nga pala tong kortina ko dito sa may C R. Kakatapos ko nga lang pala maglaba mga be, kaso nga hindi ko na nga binidyohan dahil nga napakahaba nga ng ating video. At gamit din ng aking anak yung cellphone kaya hindi talaga ako makakapag-video.
At U.
Nilabahan ko na nga rin pala yung kortina dito sa C R, tapos yan, pinalitan ko na nga lang din ng bago. Kasi kahit di naman marumi yung kortina namin, eh narurumihan nga yung baba.
Go. Ba.
Kasi nga nababasa siya sa sobrang haba. Ito naman color pink na to, eh sakto nga lang to dito kaya mas maganda to para sa akin.
Ba.
At pagkatapos ko nga magkabit ng kortina, eh nandito naman ako sa may lababo.
Nag
Nagugas kasi ako kanina kaya yan pinatulo ko nga lang dito saglit tapos ilalagay ko na dito sa may platuhan.
Mabuti
Buti na nga lang may nagbigay kay mama ng platuhan kaya ayan itong platuhan niya binigay niya na nga rin pala sa akin. Yung platuhan ko nga palang color green na maliit binigay ko nga pala sa ate ko.
akin. Ko.
Kasi nga hindi ko na rin naman na yun magagamit. Kaya mabuti na nga lang malaki-laki na itong lalagyan ng platuhan dahil nga malaki nga yung platong na nabili ko.
Met.
At sakto rin to sa mangkok, baso, tsaka sa mga sandok. Kasi saktong-sakto tong sandok na malaki.
Dok.
Hindi katulad dito sa may maliit, ang hirap pa isarado pag pinasok ko tong malaking sandok.
Ke. Dok.
Tapos ito ring tuluan, ilalagay ko nga rin pala to sa may lagayan ng kaldero. Tapos chinek ko nga lang pala kung may tubig, pero may tubig naman siya kahit konti, kaya ayan, tinanggal ko na. At ang matapos ko nga salin to, may narinig nga akong nagtitinda ng lumpia.
At
At tinawag ko nga si kuya at sabi ko nga pabili ako ng dalawa.
at
Apat nga sana ang bibilihin ko, kaso nga sampu isa nga pala, kaya ayan, dalawa lang nabili.
awa
Ito pa nga lang ang kakainin ko simula pagkatapos ko nga maglaba.
ko. Ba?
Diba akala mo naman nagdadayet. Ang payat-payat na nga hina pa kumain.
It.
Sa totoo lang kasi talaga kahit nga may pagkain nga kami, eh minsan nga tamad talaga ako kumain.
In.
Kaya hindi talaga tumataba ang babaeng are.
In.
At nang pagkatapos ko nga kumain, nagsaing na nga rin pala ako kahit nga alas tres pa lang. Para nga mamaya hindi na nga ako magsaing at ulam na nga lang ang kulang. At baka kasi pag hindi pa ako nagsaing tas pumunta kagad kami ng plaza, baka anong oras na kami makauwi.
We.
Alam niyo naman pagkasama ko ang mga ate ko pumuntang plaza, grabe anong oras na kami nakakauwi. Kaya nag-advance talaga ako na maaga talaga ako magsaing para nga mamaya ulam na nga lang lulutuin.
We.
Kasi nga pag walang sinaing baka mag-apoy yung asawa ko pag uwi galing trabaho. May pagka-demonyo pa naman yun dahil nga kuwang-kuha nun yung inis.
Ko.
Charing, alam mo ha. Buti na nga lang pala napabenta ko sa mga kapatid ko yung paninda kong candy na free sample ko.
Ah.
Doon nga pala nila yung tininda sa school kaya ayun naubos talaga.
Ko.
Apat na box nga yun na candy sold out agad.
Aga.
Kaya bali four hundred ang narimit nila sa akin tapos sa kanila tig isang daan.
Gad.
Kaya napakalaking bagay talaga ng mga free sample sa akin kasi nga nabibenta ko rin.
An. Lalo
Lalo na nga pagdating sa kagipitan. Hindi ko naman yung pinabenta sa wala akong pera.
Tan. Pera.
Sobrang dami rin kasi ng ganun ko kaya ayan, hindi ko naman kaagad mauubos yun at hindi rin naman maubos ng anak ko. Kaya ayan, pinabenta ko na lang talaga.
Ga.
Tsaka kinukulit din kasi ako ng mga kapatid ko na ibenta nga daw nila yun kasi nga mabenta daw yun sa school. Kaya ayan, hinayaan ko sila. Be, may tanong lang ako sa inyo kung ano nga bang gamot dito. Kasi kumakalat to sa katawan ko, ewan ko kung ano ba to kasi ewan ko kung kati-kati ba to dahil napakakati talaga.
To.
Ano kaya magandang gamot dito?
Ga.
Umiinom na nga rin pala ako ng cetirizine sa kati-kati dahil nga sobrang kati talaga at di ko maiwasan kumamot.
Tapos
Tapos naglo-lotion na rin ako, tapos naglalagay na rin ako ng Alcohol ko sa katawan para lang mawala dahil nga dumadami na siya at sobrang kati talaga niya. Tapos ayan guys, tapos na nga ako magligpit at ito nga ang anak ko tulog na at ayan na nga ang aking bahay, malinis na.
Niya.
At ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye!